Alright, oh, sabay na sabay po. Panalo, oh. Alright, oh, yun oh, so Kawasaki po, Barako one seven five ba yun, oh. So ang problema kasi nito, ah, yung carburetor niya, ayaw magtino ng minor, palyado, tapos local na lang din kasi, ano, M K. So, Makoto brand. Kasi yung nangyari dito, history ni, ng motor, so pinagawa ni Idol, iniwan yung motor. Tapos nung kunin, napansin na daw iba na yung carburetor. Ayan na. So alam daw ni Idol to, Mikuni. Pero ngayon, M K na lang. So parang nakahoy. Alright. So ngayon, dahil talagang ayaw na magtino yan, local na rin lang, so ko-convert natin siya ng carburetor ng one five five. Ayan po. So ngayon, anong gagawin natin para mag-fix tong carburetor ng one five five dito sa Barako one seven five? Kasi hindi niya kamukha ng manifold. So kailangan mo lang yan, manifold na pang alloy na T M X one five five. So ito yon, manifold na alloy. So kailangan lang putulan mo yan. Okay? Tapos, yung pinagputulan, ito yung papasok dito sa stock ng manifold. Ayan po. Okay, so ayan. Ngayon, so pag uh, tinornilyo mo yan, so pasok na tong carburetor ng one five five. Alright, so salpak natin mga idol. So ganito po yung magiging setup mga idol. Ayun, no. So lalagyan na lang natin ng tornilyo. Okay, so ganito po yung setup niya. So ngayon, yung bunganga ng manifold na pinagputulan, so siya yung mag-a-adapt sa kanya. Alright. So sakto, wala na yung original na hose niya dito. So naka-mushroom na lang siya na air cleaner. So pasok na rin to mga idol. Okay, so lagay na natin. Ayan po. So ngayon, higpitan lang natin to. Ah, ayan po. Ah. Alright, oh, yun po. So pasok na mga idol. So lagay na lang natin tong throttle cable, tapos paandarin, tapos paandarin na natin. Okay po, so ganyan ang setup. Alright, so lagay na natin yung hose. Alright. So testingin na natin yan. Kasi kanina po talaga to one thousand kick. Tapos walang magandang minor. Tapos low R P M. Pasensya na po, magalaw ang camera kasi wala naman tayong cameraman. Hindi natin stand niya. Ayan po. Alright, o, hindi ko man ginalaw ang minor niyan. O, naka-minor siya agad, oh. Yan sinasabi ko. So, sa carburetor na pang one five five, tulad dito, Keihin, stock. So, plug and play lang po. So, di pa natin ginagalaw yung iron nito. Pati idle, hindi ko ginalaw. Oh. Kaganda na agad ng minor. Rev natin. Okay, so mabangis.
Alright. So napaka-smooth po agad ng minor. Babaan natin pa. You know? Oh, idol oh. Yung hinahanap mong minor dito sa local na to, wala. Na nandito ngayon sa one five five na carburador. At the same time, mabangis. Alright, oh, sabay na sabay po. Panalo oh. Panalo oh. Okay, oh, so napakababa po ng idle oh. Siguro mga nasa six hundred, uh, six hundred R P M lang yan, pero napaka-smooth. So hindi natin ginalaw yung air. Start natin ulit. Oh, one click oh. Isang sipa na lang po. Oh, isang sipa na lang. Idol, kayo po yung mag-start. Sipahin nyo. Subukan nyo. Start. Sige po. Siga, uh, sipa lang, wag yun ang kailangan gasolinaan. Isang, isang tadyak lang yan. Sige, idol. Yung paa mo dun sa kick no, pangit eh. O dun, no, tatama dun na. Sige. Ay, one click oh. Alright, idol, pag kinikik mo to, medyo delikado yung paa mo dun. Tignan mo oh. Pag nakaganon ka, baka sumabit dun. Oh, yun oh. So medyo liis mo lang ganyan. O, yan oh. Pag sin total, hindi naman na dumudulas yung kick nito dahil nga pinagawa na natin yung Tiger Bronze, di ba? Dati po kasi dumudulas din yung kick nito. So issue ng mga to, yung Tiger Bronze dun sa kick na napupudpod. Oh, isang, isang kick na lang oh. Alright, so gusto mong gumanda ang minor ng motor mo, Barako one seven five, matipid sa gasolina, magandang start. In short, hindi na nag-overflow. So carburetor lang yan. Ng ba one five five titino. So kung may budget ka, di original, kamahal nito, four five yata o six five. Alright. So Barako one seven five. Gusto mo ng upgrade ng one five five na carburetor, pwedeng pwede. Saka marami na tayong ginawa ng ganito. Alright. Idol, approve. Alright, oh, si Idol from Nueva Ecija pa yan. Zaragoza, Nueva Ecija.